Hello mga mi! For today's video, tara ipasilip ko sa inyo ang pagpapalagay ko ng mga bintana dito sa bahay. Pero bago ang lahat mga mi, for disclaimer purposes lang, baka masabihan kasi tayo dito sa ating mga basher na nagmamayabang tayo kung ano yung naipundar natin. Lilinawin ko lang po mga mi, ito nga po ay sinishare ko para lang po ay maging inspirasyon sa mga kapwa ko nanay, lalo na sa nagsisimula at gusto din kumita sa Facebook. Anyways mga mi, ito nga pala yung kwarto namin at ito nga pala yung view dito sa harap ng isang bintana. Napakaaliwalas po dito banda at dito naman ay same din. Kaya sobrang excited na talaga ako mga mi na mapalagyan ko nga siya ng bintana at ng grills na pang proteksyon.
And
At pagpasensyahan nyo nga mi, medyo makalat pa talaga tong paligid-ligid kasi nga hindi pa talaga ako matapos mag-organize dito sa kwarto.
Cow. To.
Maya-maya nga lang mga mi ay dumating na nga yung mag-install ng bintana. I'm grateful nga pala mi na, na mag nag-recommend sa akin na sila po yung magandang gumawa ng bintana at saka free installation na din. So taga D S B dyan or taga Calatrava na gusto magpagawa din ng bintana, ang pangalan po ng kanilang shop ay Arman Glass.
Din.
At yung address po nila ay after sa Bugang sa Barangay Pulupangyan.
And
I'm so grateful nga din pala mi kasi napakaganda po talaga ng araw ngayon. Sa layo pa naman ng biyahe nila dito papuntang probinsya at buhat-buhat nila yan. Kaya thank you Lord at maganda po yung weather ngayong araw at hindi nga sila nahihirapan papunta dito sa amin.
Ra man gud na.
Medyo nahirapan nga lang pero at least hindi sila nabasa sa ulan at hindi maputik at madulas yung daan. At dahil medyo may kalayuan talaga tong bahay ko mi, kaya nagluto talaga ako sigurado ng tinulang bisayang manok para nga'y makakain sila pagdating bago simulang magkabit ng mga bintana.
Magsi
At yung pangmerienda nga lang nila mi, nagpabili na nga lang ako nitong soft drinks at saka tinapay. Wala nga pala kasi akong time na makapagluto dahil medyo busy ang person sa mga inaskaso dito sa bahay.
Ay.
Sinigurado ko na lang lutuin yung pananghalian nila kaya pang merienda, bili-bili na lang muna tayo. Makwento ko nga lang pala sa inyo mi, halos isang taon ko nga palang inantay bago ko ito mapagawa ang aking bintana. Isang taon ko siyang pinalagyan ng Miss Wire na temporary nga lang na pangsara at ngayon nga finally nakapag-ipon-ipon na tayo kaya ito napagawa na natin yung bintana.
So ang
Next goal ko nga pala ngayong taon mi ay maparaping ko nga itong buong bahay para naman ay medyo maganda-ganda na talaga.
well
Anyways mga mi, natapos na nga nila itong kabitan yung anim na bintana at syempre sobrang saya nga ng person kaya maraming salamat po Lord sa blessings at maraming salamat po sa inyo mga mi.